Lumingon si Jiang Yi kay Baili Changqing at nagtanong. "Baili, ano nga ulit ang patakaran kapag nahuli sa pagpupulong ang isang miyembro ng investigation team?" Ngumiti si Baili Changqing. Ayon sa mga patakaran, ang sinumang mahuli ay makakakuha ng isang malaking demerit at kailangang humingi ng paumanhin sa harap ng buong koponan. Ang investigation team ay isang elite force. Ang kanilang mga misyon ay delikado at maaaring makaapekto sa seguridad ng buong Jiangnan region. Dahil dito, napakahigpit ng kanilang disiplina. Bahagyang tinaas ni Jiang Yi ang kanyang kilay. "Oh, mukhang seryoso yan. Kung ganoon, ang tatlong taong hindi sumipot, markahan niyo sila bilang late." Nagkatinginan ang mga miyembro ng Black Robe Team, aliw na aliw sa nangyayari. Kapag nakakuha ang isang tao ng dalawang major demerits, automatiko siyang matatanggal sa investigation team. Talaga bang gagawin ito ni Jiang Yi sa unang araw niya bilang kapitan? Ngunit tumango lang si Baili Changqing, hindi man lang nagdalawang isip. "Naiintindihan ko," sagot niya. "Ang batas ay batas. Kapag nalabag ito, walang palusot. Iyan ang bakal na batas sa loob ng militar." Biglang may boses na sumigaw mula sa itaas. "Hoy! Sino raw ang late, ha?" Isang mapanuksong ngiti ang lumitaw sa mukha ni Jiang Yi habang tumingin siya pataas. Sa ikalawang palapag ng training ground, nakatayo ang tatlong lalaki na nakauniporme. Nakatingin sila pababa, may mayabang at mapanuyang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Malinaw na wala silang respeto sa bagong kapitan. "Hoy, ikaw yung Chaos Boy, di ba?" sabay pangisi ng isa sa kanila. "Ang tanga ng pangalan mo. Kung gusto mong maging kapitan, gawin mo ng maayos. Ang pagpapamahagi ng demerits na ganyan ay walang takot sa amin." Nagtawanan ang dalawang lalaki sa gilid niya, parang nang insulto. Hindi kumibo si Jiang Yi. Humarap lang siya kay Baili Changqing at sinabi, "Sundin ang mga patakaran. Markahan ang mga late." Nag-iba ang mga ekspresyon ng tatlong lalaki. Hindi nila inasahan na seseryosohin ni Jiang Yi ang lahat ng ito. Bago lang dumating ang lalaking ito sa lungsod, naging pansamantalang kapitan, at naglakas loob pa siyang huwag pansinin sila. "Hoy! Anong problema mo? Nandito kami," sigaw ni Yehi. "Hindi kita nakikita, kaya hindi yan counted," sagot ni Jiang Yi ng malamig. "May 10 segundo ka. Bumaba ka at tumayo sa harap ko. Kung hindi, aalisin kita sa team ko." Hindi papayag si Jiang Yi na magtapang-tapangan lang ang mga mababang miyembro ng Celestial Team sa kanya. Kung hindi niya sila papangaralan ngayon, hindi nila matututuhan kung sino talaga ang namumuno. Napalunok ang tatlong lalaki at pumuti ang kanilang mga mukha. Plano nilang maliitin lang si Jiang Yi. Pero hindi nila inaasahan na siya pa ang magbabaliktad sa kanilang laro. Tumingin si Jiang Yi sa Rolex na naka-strap sa kanyang kamay at binilang ang bawat segundo. Hinintay niyang umusad ang oras. Sa huli, naisip ng tatlong nawawalang miyembro na hindi nila kayang gawing biro pa ang pasensya ni Jiang Yi.
Hinawakan ni Xui Miao ang mga braso ni Yehe at Lu Yinghao, at isang malakas na hangin ang bumalot sa kanilang paligid, bumuhat sa kanila sa ere. Isang malakas na hangin ang pumalibot sa kanila at dahan-dahan silang bumaba sa harap ni Jiang Yi at ng iba. Tumingin ulit si Jiang Yi sa kanyang relo at napabuntong hininga. Sayang, sabi niya na parang dismayado. Ang mukha ni Yehe at ng mga kasama niya ay halatang galit na galit. Kahit na ang isang hindi ganoon katalino ay malalaman na galit na galit sila. Ipinatong ni Yehe ang kanyang mga kamay sa dibdib at ngumiti kay Jiang Yi. Wow, Chaos, mukhang gusto mo talaga maging boss, ha, sabi niya, ang boses ay puno ng pang-asar. Unang araw mo palang bilang kapitan, nagmamalaki ka na sa amin, pinapakita ang lakas mo. Nakakabilib. Pinilit pa niyang iparinig ang code name ni Jiang Yi ng malakas, parang pinapahiya siya. Sa isip ni Yehe, tanging mga duwag lang ang pipili ng pangalang Chaos. Tumitig si Jiang Yi sa kanila, ang mga matay malamig na para bang matalim na mga talim. Ito ang reaksyon na inaasahan niya. Hindi nakialam ang Black Robe Team. Nakatayo lang sila, nakatanaw, parang nanonood ng palabas. Alam nilang malakas si Jiang Yi, pero hindi sapat ang lakas para maging kapitan. Ang isang tunay na leader ay kailangang magkaroon ng respeto at kontrol. Kung hindi kayang itama ni Jiang Yi ang tatlong ito ngayon, malabo niyang magampanan ang pagiging kapitan sa laban nila laban sa Eclipse mamaya. Habang tinititigan pa rin ni Jiang Yi si Yehe, ang malinaw na leader ng tatlong gunggong, alam niyang kung mapapaluhod niya ang kayabangang ito, madali na lang ang magpatumba sa iba. Ikaw ba ang kapitan ng Tengu Team? Tingnan natin kung kwalipikado ka ba talaga, sabi ni Yehe, puno ng hamon. Tinutok ni Jiang Yi ang kilay. Ha? Ikaw ang magdedesisyon nun? Anong akala mo, sino ka ba? Sumimangot si Yehe kay Jiang Yi. Batas yan ng investigation team. Kung ang isang miyembro ng team ay maghamon sa kapitan, kailangan tanggapin iyon ng kapitan. Kung matalo, mawawala ang pwesto niya. Hindi pwedeng iwasan ang batas na yan. At ngayon, ako pa rin ay bahagi ng Tengu Team. Tumaas ang ulo ni Jiang Yi at nagsalita ng kalmado, kung gusto mong mamatay, matutulungan kita. Hindi lang ito tungkol sa pagpapakita ng lakas. Ito ay tungkol sa pagpapatibay ng kanyang otoridad. Kung hindi niya tatanggapin ang hamon na ito, magkakaproblema siyang mamuno sa team. Masaya ang tatlong lalaki. Hindi nila inasahan na tatanggapin ni Jiang Yi ang hamon. Ngumiti si Yehe ng masama. Talaga bang kakalabanin mo kaming tatlo na sabay-sabay? Kung walang tunay na captain level na mandirigma na pupunta, imposibleng matatalo mo kami. Lumapit si Jiang Yi sa gilid ng training ground at nagsalita ng kalmado. Lahat, umalis na. Sumunod agad ang Black Robe Team, at lahat sila ay umalis sa lugar. Pati sina Liang Yu at Yang Xinshin, hindi nagsalita at umalis rin.
Ngayon, sa malaking bakanting training ground, tanging si Jiang Yi at ang grupo ni Yehi ang natira. Pinagmasdan ni Jiang Yi ang mga ito nang hindi pinapansin at nagbigay ng isang tingin na hindi naaapektuhan. Mahalaga ang oras ko at hindi ko na kailangang maglakbay pa sa martial arts arena. Kaya maglaban na tayo dito at tapusin na natin. Bilisan mo, sugurin mo ako para makapagpatuloy na ako. Bagamat magaan ang tono niya, may nakatagong enerhiya sa kanyang katawan, isang hindi nakikitang puwersa na nagpapalibot sa kanya at nagpapakita ng hindi matitinag na proteksyon mula sa lahat ng direksyon. Nagkatinginan ang mga kasama ni Yehi. Binaba ni Yehi ang boses at bumulong. Kung tatlo tayong sabay-sabay na atake, mananalo tayo. Kapag natalo siya, mawawala ang dangal niyang maging kapitan. Kaya, baka tayo na ang magkapwesto at tayo na ang magpasimula ng pagbabago sa Tengu Team. Pinanood ni Jiang Yi ang tatlo habang nagbubulungan at nagpaplanong umatake. Lumabas ang isang mapanuyang ngiti sa kanyang mukha. Tapos na ba kayo? Tanong niya na may halong pagkainip. Nagkatinginan ang tatlong mandirigma sa kanya. Sugod na, sigaw ni Yehi. Unang umatake si Lu Yinghao. Inilapat niya ang mga daliri sa bewang ni Yehi at Su Miao at pinasukan sila ng isang kakaibang likido. Ang alias ni Lu Yinghao ay Poison Doctor. May espesyal siyang kakayahan, ang likido ng kanyang katawan ay maaaring maging nakamamatay na lason o malalakas na pampalakas. Sa simula ng laban, pinasukan na niya sila ng adrenaline, isang super booster na nagpapabilis, nagpapalakas, at nagpapalerto sa kanilang katawan. Pati siya, si Lu Yinghao, ay nasa sukdulan na ng lakas. Mabilis na kumuha si Xu Miao ng isang punyal mula sa kanyang backpack. Ang talim nito ay kumikislap ng misteryosong berdeng liwanag. Isang malupit na ipo-ipo ang umiikot sa paligid niya, binabalot ang tatlong mandirigma sa isang bagyong hangin. Samantala, si Jiang Yi ay hindi pa rin gumagalaw. Kalmado niyang inilabas ang dalawang pilak na pistola mula sa ibang dimensyon. Ang pangalan nila ay Bai Xiao. Habang nag-iisip saglit, pinuno niya ang mga ito ng mga Holy Silver Bullets. At sa pagtapos niyang mag-load ng kanyang mga armas, isang malakas na hangin ang dumaan papunta sa kanya. Biglang punong-puno ng mga alon ng hangin ang buong lugar ng pagsasanay. Ang bagyong hangin ay sobrang lakas na nagdulot ng kalituhan sa labanan, kaya't mahirap makita ng malinaw. Umatake na si Xu Miao. Sumakay sa nagngangalit na hangin, agad siyang lumipad sa buong battlefield. Ang kakayahan niyang Windrunner ay nagpapahintulot sa kanya na kontrolin ang mga bagyo, kaya't siya'y isang eksperto sa pagpatay. Sa tulong ng hangin, nawala siya sa paningin at biglang lumitaw sa likod ni Jiang Yi. Ang kanyang punyal, kumikislap ng berde, ay mabilis na tumusok, tinutok diretso sa likod ni Jiang Yi. Ngunit hindi kumilos si Jiang Yi. Hindi siya lumingon.
Hindi siya umiwas. Hindi siya nag-react. Sa susunod na sandali, ang punyal ni Xui Miao ay tumama sana, ngunit imbes na tumama sa kahit anong matigas, ang dulo ng talim ay naglaho sa hangin. Ukininam. Laking gulat ni Xui Miao. Agad niyang naramdaman ang isang panganib. Masyado siyang mabilis umatake. Bago pa siya makapag-react, ang buong kanang braso niya ay nawala, kinain ng misteryosong espasyo ni Jiang Yi. Masama to. Dumating ang kaba kay Xui Miao. Hindi niya naiintindihan ang kakayahan ni Jiang Yi, ngunit ang kanyang mga instinct ay sumisigaw, kung siya ay tuluyang mahila sa kakaibang espasyong iyon, magbubunga ito ng masamang nangyari sa kanya. Sinubukan niyang umatras. Ngunit bago pa siya makagalaw, isang itim na baril ang biglang tinutok diretsyo sa kanyang ulo. Nakalak na ito sa posisyon ni Xui Miao at agad na pinutok. Pesti, ano to? Nagngangalit na kinagat ni Xui Miao ang kanyang mga ngipin. Ang hangin sa paligid niya ay humihiyaw ng mabilis habang siya ay naglaho sa isang agos ng hangin. Nang muling magpakita, siya ay nasa ilang dosenang metro na ang layo. Ang tunog ng putok ay umalingawngaw sa buong training ground. Tumama ang bala sa malayong pader at nagpasabog ng mga spark. Humugot ng malalim na hininga si Xui Miao, ngayon ay mas maingat kaysa dati. Ganito ba ang isang kakayahan ng space ability, bulong niya. Hindi ko siya kayang labanan ng malapitan. Paano ko siya matatalo? Si Xui Miao ay isang assassin. Ang bilis at mga tusong galaw ang mga pinakamahusay niyang armas. Eksperto siya sa mabilis at isang hakbang na pagpatay. Ngunit laban kay Jiang Yi, ang lahat ng iyon ay walang silbi. Siguradong may kahinaan siya, naiisip niya. Kailangan kong makahanap ng butas bago ako muling umatake. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.